Hello everyone! So for today's video guys, nandito kami ngayon sa Home Depot ng aking mahal na asawa at kami ay bumili ng backsplash para dun sa aming kitchen. So may napili na pala kami, itong white na tiles na to. And then, so 10 pieces pala itong kinuha namin. So kung magkukulang man, pwede naman kaming bumalik. At kung may sumobra man, pwede naman namin ibalik yung sobra. Basta, may resibo. So, nasa akin pa rin yung resibo. So, itinabi ko. And then, nagtitingin kami ng border dito para dun sa tiles. Siyempre, kailangan white din siya para mag-match dun sa kulay ng tiles. So, ayan, sinusukat niya pala ng asawa ko. Ganyan yung dapat kalabasan niya pag nilagyan siya ng border. So, meron kaming medyo hindi pagkakaunawaan dito ng asawa ko kasi kailangan, syempre, mag-match siya dun sa my tiles. Kasi yung tiles na nakuha namin is para siyang marbles. Pero yung tiles na sinusukat ng asawa ko ay yung parang normal na tiles lang, yung parang makinang. So, hindi siya magmamatch dun sa tiles na nakuha namin para dun sa kitchen. So, wala naman kaming mapagpilian kasi yun lang yung pinakamura. Ito namang nakuha ko ay ang mahal niya. And yan ay marble. So, talagang medyo mahal siya. Ang dami talagang magagandang tiles dito sa Home Depot. Kaya lang, mahal, mahal at pera na lang ang kulang. So, ito yata yung pinakamurang nakita namin na $1 siya per square foot. Sabi ng asawa ko, maganda na din naman siya. Kaso, hindi ko siya type kasi black. Gusto ko yung minimalist lang. Tapos yung malinis tignan like white. Ayan. Talaga bet ko yung white para sa aming kitchen. Para naman magandang tignan at malinis. Kung nakita nyo, hinahawakan to ng asawa ko. Kasi nag-uusap kami ng asawa ko na kung papalitan ba namin yung aming floor. Kasi yung floor namin ay fully carpet talaga siya. Ang hindi lang carpet ay yung nasa kitchen, tapos yung nasa bathroom, tapos yung sa may doorway. Alam niyo ba, nung simulang nakalipat kami dito sa bahay, ay kabilaan ang aming binabayaran. So, bukod sa bills, syempre meron din kaming pinapaayos dito sa bahay kasi kailangan mo siyang i-upgrade. Dito kasi sa bahay na nakuha namin, nasa sayo kung papalitan mo yung floor, kung i-upgrade mo yung kitchen nyo, yung may ganun. Kasi kami, gusto namin maglagay ng backsplash. So, ang ginawa namin ng asawa ko, nag-ipon muna kami. And then, nung nakaipon na kami, bumili na kami ng backsplash. So, parang step by step talaga siya. Hindi naman yung talagang one down na bibili na namin siya. So, pinag-ipunan muna namin siya.
So, ito katulad nitong ano na to, yan, para yan sa floor, yan, hardwood floor siya. Ayan, nagtitingin din kami ng asawa kasi balak namin palitan din yung aming floor kasi naka-fully carpet siya. So, ang sabi ko sa kanya, ay unahin muna namin itong office. Pero kasi minsan, ano yan, lagi yan tutol yung asawa ko minsan pag sinasabi ko, ito muna natin yung unahin natin, yan, ganyan, yan. Kasi iniisip niya, kapag binili namin yung materyales, tapos pag bumili ulit kami, baka daw wala na yung style na nabili namin ng una. Yun naman yung kanyang wino-worry. Sabi ko sa kanya, hindi lang naman yun yung store na nagtitinda nun. Pwede din naman sa online. Kasi minsan talaga nag-out of stock. So, kailangan pa maghintay ng mga ilang days or months bago ulit magka-stock. So, yun kasi yung pinoproblema niya minsan. So, ito naman guys, yung mga nakarolyo, yan daw ay underlinement. So, ayun yung sa pinakang underneath nung ano, itong carpet na to kasi namin. Meron siyang foam sa ilalim. So, ayun daw yung nilalagay, yun yung sabi niya. So, itong hinahawakan ko, hindi ko alam kung ano yan. Nakalimutan ko yung tawag. Sinabi niya sa akin eh. Ba, ano din siya, para siyang, ayun, alam ko na yung border din niya. Border din daw yan, sabi niya. Okay, so, iti-take over ng asawa ko yung voice over. So, ito na siya. Go.
And there are several types of grout. They have different levels of stickiness and set.
So, yung mga nakikita niyong bag, yan daw ay grout. So, okay, explain it.
Yeah, we decided not to get white grout. We decided to get gray grout.
Uh-huh, for what?
So that way it'll be contrasting with the white tile and it'll stick to the wall.
Mm-hmm. But, sadly to say, they don't have the black grout.
They don't. You normally would add an extra pigment to make it darker.
So, what we got in here is the gray one. Is this the gray?
Mm-hmm.
Gray?
Dark gray.
Dark gray one. So, the one that we got is the cheaper one because we don't afford the expensive one.
Yeah.
So, we got this cheaper one.
Yeah, we got the medium set.
Yeah. What's this? 50 pound?
Yeah. To make about 5 gallons.
5 gallons.
More than what we need.
So yung price nun is, I think it's $12 or $13.
Yeah. $12.77, I believe.
So, marami silang kulay dyan. May white. Basta marami silang kulay. Wala lang silang kulay black. So, ayan yung nakuha namin.
Yeah, all right, 12.77.
Oo nga, 12.77 nga.
All right, and we also need a trowel to be able to spread the grout in a way that it'll hold. You notice how one side's flat and one side has.
Aha. Magbabayad na tayo. Halloween na, Halloween na.
Oh, yeah, we're all about Halloween.